40 days video guys 40 days video Bihag na punta Ah grabe Street kao bihag ko eh Ah inita Kumaya tunga sa baruro na eh May kapayas Lamas Bitsin Ah inom na pong inom na pong read horse Di ito ba Ah sos Takaad lang siyang inaw Dahil tungus tungit. it it's go rin na ba abe ah, ay it's go rin na ka iya magluto ba ay hindi pa kukurong si kamay kay tag last duck ba nga sus bihaga oh sus kaduha na ginagluto ni bihaga Dre. Uh, -yo. So, way, nah. gulang ni manuka bihaga Ang ay, Itong itra ginagaingaw na niya ba?